Set up na tayo mga ka-fishing hunting. Ayan, dalawang karete dala natin. Erga natin. J B C C O two Sport Tenix Model ninety-eight. Ayan. Ay, oy, naka-red dot. Silip muna tayo dito sa sapa. Yan mga ka-fishing hunting, may lutang dito sa sapa. Tsagain muna natin to. Adjust tayo doon sa bandang dulo mga ka-fishing hunting. Maraming ano dito eh, lutang. Ang problema, napakaraming janitor, nabubulabog ng janitor yung lutang. Tingnan natin sa bandang dulo. Yan mga ka-fishing hunting, ah, isang magandang araw sa inyo. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kumusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa patuloy nyong suporta. Kaya mga ka-fishing hunting, tingnan natin sa bandang dulo. Mukhang may bagong tubig na naman eh. Kaya ah, papalaki na mga ka-fishing hunting. Huhuli siguro tayo rito sa dati nating pwesto nito. Papasok na yung tubig eh. Tingnan muna natin mga ka-fishing hunting. Akyatan muna natin to para malaman natin. O ayan mga ka-fishing hunting, ang laki na kagad ng tubig. Aga pa lang. Sana magtuloy-tuloy yung laki. Baka mamaya nito, pamaya-maya lang eh, bumaba na tubig. Ganda ng tubig mga ka-fishing hunting, malinaw. Ayan o. Ah, makahuli tayo. Puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Ayun sa damuhan.
Ano, madali natin to mga ka-fishing hunting. Yan, nadali natin. Po, kaso bala natin. Yun lang, bala natin. Yun, nadali natin yung pinutukan natin mga ka-fishing hunting dito sa sapa. Kaso sumabit bala natin. Paano kaya gagawin natin dito? Laki pa naman ng huli natin. Naputukan tayo mga ka-fishing hunting. Kaya natin to. Yung isang ano natin, di pa natin nakukuha eh. Ayan, tinamaan natin oh. <clears throat> Wala yata ah. Ah, ito. Ayan, mga fishing hunting oh. Taiwan kung tawagin sa amin to. Alat na naman siguro tubig sa, sa ilog kaya lumulutang na naman dito sa sapa. Yung isang bala natin may huli pa. Doon nakasabit kaya lang hindi natin pa makuha. Yeah. Wala mga ka-fishing hunting. Wala yung nakita nating malaki. Sayang. Ayan, napakarami mga ka-fishing hunting. Kaso ayaw lang nila umangat.
Yan o, ang dami. Hindi lang gano'ng kita sa camera. Hanap lang tayo ng malaki para sulit yung putok natin. Ay, ang tagal umangat. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Nasa ilalim ng mga arroyo kasama eh. Ah, pa high tide, maaga pa lang. Siguro alat to kaya ano, naglulutangan na mga ka-fishing hunting. Abangan lang natin dito ngayon. Nagbabalik-balik lang sila, sumusunod sa agos eh. O yan mga ka-fishing hunting. Oh, good size. Tsagain muna natin hanggang mabagal yung agos. Pagka bumilis ang agos, mawawala na lutang mga ka-fishing hunting. Sa aakyat na tayo sa puno niyan. Sa pinitak na ang ano niyan, ang lutang. Kasi doon na mag ano yan eh, mga magpupuntahan. Mga ka-fishing hunting, lumipat tayo rito. Puno ng bayabas. Tukan tayo mga ka-fishing hunting sa malayo. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Lumipat nga po pala tayo rito sa may puno ng bayabas sa dating pinanguhulihan natin. Wala na po doon sa sapa, bumilis na yung agos eh. Kaya lumipat tayo rito. Baba pala ng tama natin.
Yan mga ka-fishing hunting, lumipat tayo rito. Pangatlong lipat na yata natin to. Pero lahat naman ng pinuwestuhan natin, humuli tayo mga ka-fishing hunting. Yan. Dito tayo sa patay na kangkong. Doon tayo kanina. Doon. Tapos doon tayo lumipat. Doon sa, sa dulo roon, sa may bayabas. As dito tayo. Ayan. Sabi, puputukan tayo. Oh, nawala. Abubulabog ng ibon mga ka-fishing hunting. Wala yung nakita natin. Ito, to. May isa tayong nakita. Ayun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Oh, ang dami na naman sukal na dala. Sanang malagot. Pakabigat. Iayos natin yung tali. Oh, ang bigat mga ka-fishing hunting. Ang dami sukal dala. Oh, nakakangawit mga ka-fishing hunting. Mabigat yung nahatak natin. Ayun oh. Oh. Ayan mga ka-fishing hunting. Ang laki, ang laki na natali natin. Kaso ang, ang dami sukal na dala. Ayan oh. Oh, ayan mga ka-fishing hunting, oversize oh. Aso, kada putok natin, ganyan ang nangyayari. May dalang patay na kangkong. Ang daming basura.
Ayan, mga ka-fishing hunting. O ayan mga ka-fishing hunting. Medyo sinuwerte tayo rito sa nilipatan natin. Yung pangatlong lipat yata ito. Ayan. Mga ka-fishing hunting. Ang tinamaan natin. Oh, iba yata tinamaan natin mga ka-fishing hunting ah. Kung maliit yung tinamaan natin. Oh, eh, pala sa harap natin. Ang malaki. Maliit ito mga ka-fishing hunting. Dito yung binaril natin. Iba tinamaan. Pero tunay mga ka-fishing hunting oh. Ayan, three finger. Oh. Fishing hunting, uwi na. Makakapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Mga ka-fishing hunting, huli natin. Kapag uwi na tayo ng pang-ulam, salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood ng video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po. Yan.